Magandang araw, mga kapuso. Ako po si Joel Reyes Zobel na Super Radyo DZBB. Ito po ang tipikal na araw ko po pagpasok po sa Super Radyo DZBB.
Ngayong umaga, mapalad po tayong ma-test drive ang new Nissan Almera at ang innovative features po nito. Subukan naman natin ang Nissan Connect Services kung saan makokontrol mo ang remote features ng Almera mula sa iyong smartphone. Ginamit natin ang remote lock unlock ng Almera. Pwede rin gamitin ang remote engine start stop para pwede mo ring i-on ang aircon bago ka sumakay. Wala ding problema sa pag-park dahil sa intelligent around view monitor with moving object detection feature ng sasakyan. At kung sakali naman ikaw ay mangailangan ng roadside assistance, pwede mo namang pindutin ang SOS emergency call button at ikokonekta ka sa Nissan Emergency Response Specialist available ng 24/7.
Ito na, nakarating na tayo sa GMA Network. Magpoprograma na tayo.